Ang cute-cute nila noon nung mga bulilit pa sila. Pero ngayon, sila ay nakapag-asawa na at bumubuo na ng mga pamilya. The Philippines Showbiz List presents Goin' Bulilit Kids Noon, Happily Married na Ngayon. Carl John Barrameda. Si Carl John Barrameda ang pinakauna sa lahat ng dating miyembro ng Goin' Bulilit na nagpakasal. Nagsimula si Carl bilang isang commercial model para sa isang brand ng hotdog. Madali niya nakuha ang tango ng mga direktor nang mag-audition siya para sa papel bilang batang John Lloyd Cruz sa Kay Tagal Kitang Hinintay. Mula noon ay lumabas na siya sa ilang T V programs at maging sa big screen. Ngunit hindi tulad ng iba pa niyang mga kasabayan na magpahanggang ngayon ay patuloy ang pagiging aktibo ng karera at gumagawa ng ingay, iniwanan ni Carl ang pag-aartista at tumahak ng ibang daan. Pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at namuhay ng pribado sa likod ng kamera. Pero sadyang hindi pa din tuluyang kumawala si Carl sa larangang ito. Katunayan, ilang taon ang lumipas na magbalik siya sa bakuran ng A B S C B N, hindi bilang artista kundi bilang isang direktor. Siya ang nagdirect ng serye sa telebisyon na Road to Starkada noong twenty twenty-three at ang music video na Alexis Happy Together noong twenty seventeen. Matatandaan na pinag-uusapan at nag-viral din ang epic reunion ni Carl at ng kapwa Goin' Bulilit star na si C J Navato sa Tawag ng Tanghalan segment noong twenty nineteen, kung saan isa ito sa mga contestants. Ikinagulat ng madlang people nang muling masilayan si Carl nang tawagin ito ni Vice Ganda at pinakilala bilang isa sa mga floor director ng It's Showtime. Nagbiruan pa sila at napasayaw si Carl sa theme song ng Goin' Bulilit. Patunay lamang ito na bagamat nilisan ang showbiz, ay napanatili naman ni Carl ang maayos na relasyon niya sa dating mga kasamahan sa industriya. Nang tuluyang magpaalam sa ere ang Goin' Bulilit matapos ang labing apat na taon, isa si Carl sa dumalo sa reunion na nagsilbi bilang farewell party para sa Kapamilya Show. Sa paglipas ng mga panahon, isang bagong yugto naman ang tinahak ni Carl. Noong February twenty nineteen, sa kanyang Instagram post, inanunsyo niya ang engagement nila ng non-showbiz girlfriend na si Nicolai Simato. Kalakip nito ang sweet photo nila na kuha sa Hong Kong kung saan naganap ang proposal. Sa naturang larawan ay makikitang nakaluhod si Carl sa nobya at sinamahan ng nakakakilig na caption na, "Dati sa munggo ako lumuluhod, ngayon sa future wife ko na." Masasabi ngang handang-handa na si Carl na pasukin ang married life at ang longtime girlfriend na ang nais na pag-alayan ng panghabang buhay. Dahil ng mga panahong ito ay nag-aaral pa si Nicolai bilang fourth year student sa University of Santo Tomas College of Fine Arts and Design, major in Advertising. Wala na ngang inaksayang panahon pa si Carl dahil isang taon lang matapos ang engagement nang matuloy sa simbahan ang pitong taong relasyon nila ni Nicolai. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay ginanap sa Las Casas Filipinas de Acuzar noong March seven, twenty twenty. Siyempre, hindi rin nawala sa espesyal na araw na ito ang mga taong naging parte na rin ng kanyang buhay.
ang kanyang mga kaibigan sa Goin' Bulilit. Kabilang sa mga dumalo sa kasal ay sina Miles Ocampo, John Manalo, C J Navato, Alfred Alain, Iggy Boy Flores at Badji Mortiz. Sa pinasok na married life, nasa plano na agad ni Carl ang bumuo ng sariling pamilya kung saan ang dating bulilit ay isa na ring ganap na ama. Sa kanyang Facebook post noong April twenty-eight, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang ilang larawan sa pagsilang ng asawang si Nicolai sa kanilang panganay na anak na si Baby Ezekiel. Sa isang panayam, seryoso si Carl sa pagsasabing isang privilege ang pagiging ama. Nagbalik tanaw rin siya sa madalas niyang gampanang role sa Goin' Bulilit. Lagi raw kasing tatay ang kanyang role sa mga skit or situational comedy nila at ngayon nga ay isa talaga siyang ganap na ama. Trina "Hopia" Legaspi. Sumunod naman sa listahan ng Goin' Bulilit na pinasok ang married life ay si Trina "Hopia" Legaspi. Nagmarka siya during her childhood days bilang cute, chubby at chinita kid sa naturang kiddie gag show. Maliban sa pagpapatawa ay nagpakita rin siya ng galing sa pag-arte. Lumabas siya sa ilang mga programa sa telebisyon at pelikula. Hindi man gaano napagtuunan ng pansin ni Trina ang pag-aartista, ay pinaglaanan naman niya ng panahon ang pag-aaral. Katunayan, noong twenty sixteen ay proud na ibinahagi ni Trina na siya ay nagtapos ng kolehiyo sa Miriam College na Dean's Lister sa kursong Bachelor of Arts in Communication. Kasunod nito, isang panibagong chapter ang kanyang tinahak. Noong November twenty-eight, twenty twenty, sa Instagram post ni Trina, masaya niyang ibinalita ang kanyang engaged status matapos na mag-propose ang kanyang non-showbiz boyfriend na si Ryan Harina, President at C E O ng A R C Diversified Incorporated na namamahala ng Chevrolet at M G dealership sa Commonwealth, Quezon City. Sa series of photos na na-capture ang mga facial expressions ni Trina at kita ang tears of joy nito. Kita rin ang maraming lobo at letter balloons ang salitang "Will you marry me?" Base sa caption ni Trina, ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang sixth anniversary. Maraming artista ang bumati kay Trina pero nangibabaw ang mga kasamahan niya at naging kaibigan sa Goin' Bulilit. Kabilang sa kanila sila Julia Montes, Jane Oineza, Nikki Bagaporo at C J Navato. Marrying the man I prayed for. Ito naman ang madamdaming pahayag ni Trina sa pag-iisang dibdib nila ni Ryan. Ginanap ang kanilang mala fairy tale wedding sa Holy Trinity Church noong November twenty, twenty twenty-one. Ethereal, romantic at fairy tale ang gusto ni Trina na theme ng kanyang wedding, kaya puno ng white flowers ang church at reception venue. Kasama sa bridesmaids si Trina sina Liza Soberano at Michelle Vito. Naroon din ang batchmates niya sa Goin' Bulilit na sina John Manalo, Iggy Boy Flores at iba pang mga kasamahan sa show na sina Trina Mortiz at Badji Mortiz. Worth the wait para kina Trina at Ryan ang maikasal dahil naniniwala silang handa na sila sa pagpapamilya.
Bukod sa maturity, ay financially ready na rin daw sila para rito. Makalipas lamang ang ilang taong pagsasama sa pamamagitan ng Instagram post noong March twenty, twenty twenty-three, masayang inanunsyo ni Trina ang pagdating ng kanilang unika iha na pinangalanan nilang Kayla. Sabi pa ni Trina, ang lahat ng sakit na kanyang pinagdaanan sa panganganak ay napalitan ng saya nang marinig sa unang pagkakataon ang pag-iyak ng supling. Sa huli, sinabi niya na bilang first-time parent ay ini-enjoy nila ng mister ang pag-aalaga sa kanilang anak. Nash Aguas and Mika dela Cruz. Ang pinaka-latest na dumagdag sa listahan ay sina Nash Aguas at Mika dela Cruz. Ang dalawa ay magkasabay na lumaki sa Goin' Bulilit. Maliban dito, ang dalawa ay nagkatrabaho na sa iba't ibang teleserye bilang mga batang bersyon ng mga nangungunang aktor at naging bahagi rin ng teen comedy series na Love You. Noong October twenty, twenty eighteen, inamin ni na Mika at Nash sa publiko ang kanilang relasyon. Sa isang panayam, ibinahagi ni Nash na muli niyang nakita si Mika sa isang reunion ng mga dating Goin' Bulilit child stars. Nagsimula siyang manligaw rito at naging opisyal ang kanilang relasyon. Inamin din ni Nash na childhood crush niya si Mika bago pa niya ito maging kasintahan. Kung tutuusin daw ay mas matagal ang ipinaghintay ni Nash dahil seven years old pa lang siya ay super crush na niya ito. Todo ang pagpapakyut niya noon para lang makuha ang pansin ni Mika na umamin ding may gusto sa batang Nash. Tandang-tanda pa ni Nash na December two thousand eight nang magsabihan sila ng I love you ni Mika sa kanilang palitan ng text messages. Gusto na raw niyang sumuko noon pero hindi pa rin agad nahinto ang pagkakagusto niya kay Mika. Sa panig naman ni Mika, sinabi niya na dumaan muna sila sa pagiging magkaibigan at naging textmates. Pinagbawalan siya ng kanyang mga kapatid na magka-boyfriend bago siya mag eighteen. Marami silang masasayang alaala noong kabataan nila, kasama ang mga cool mommies nila. Kahit madalas silang mag-away na parang aso at pusa, nanaig pa rin ang kanilang pagmamahalan. Dumaan sila sa maraming pagsubok at nag-mature at sa huli, nagkatuluyan sila pagkatapos ng isang muling pagkikita. At matapos ang anim na taong relasyon, ginulat nila Nash at Mika ang kanilang mga tagahanga nang simulan ng mga ito ang kanilang Road to Forever. Noong May eighteen, twenty twenty-four, ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa Adriano's Events Place and Prayer Garden sa Tagaytay City. Sa Instagram, masayang nag-upload si Mika ng litrato niya bago siya naglakad sa aisle na may caption na "Walking towards my God sent, my love and my forever." Maraming celebrities ang nag-iwan ng mga pagbati sa dalawa, kasama na riyan ang mga dating co-stars nila sa Goin' Bulilit tulad ni na Andre Garcia, Sharlene San Pedro, John Manalo at Eliza Pineda. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!